What's up mga boss, ang magandang magandang hapon, uh, Dong Casim Vlog. Meron tayong ginagawang motor na Motorstar Well one two five. Ang kanyang problema mga boss ay push start. Yun na nga mga boss, hindi gumagana yung kanyang push starter. So susi natin, try natin. So ito yung kanyang push button mga boss. Kapag pinush button mo is wala man lang tumutunog dito sa kanyang relay, ano. Kahit apakan natin yung preno mga boss. Yan. So paano nga ba mag-diagnose ng push starter na hindi gumagana mga boss? Ang una nyong hahanapin ay yung kanyang uh, starter relay. So natanggal ko na yung cover ng uh, pairings dito sa may upuan. So nakita ko yung kanyang relay mga boss. Okay mga boss, paano mo matatry kung gumagana nga yung kanyang relay, ano? So matatry natin kung gumagana yung kanyang relay mga boss. Uh, ang gagawin nyo, isususi nyo lang yung ignition key, ano? Tapos uh, gumamit kayo ng long nose. So ito yung kanyang relay mga boss, ano? Bubuksan nyo. Uh, mayroon tong dalawang wire, ano? Yung isang wire niyan mga boss ay papunta sa starter, and then yung isang wire nito ay positive, ano? So tester natin. Mga boss, mayroon akong tester para maipakita ko sa inyo na positive yung isang wire ng ating relay, ano? So ilalagay ko to sa ground. Ayan mga boss, nakalagay na sa ground yung ground ng ating tester. Then uh, tutusukin ko yung isang wire nito. Ayan mga boss, umilaw. Ibig sabihin yung isang wire nito mga boss ay positive. Ngayon ang gagawin mo, uh, pagdidikitin mo yung positive mga boss dito sa isang wire niya. Uh, gagamit ka ng long nose. So kapag umandar yung uh, motor mga boss, ibig sabihin okay pa yung kanyang starter motor. So try natin. Ito, ganito yung gagawin mo mga boss. Long nose, then pagdidikitin mo. Ayan. So narinig nyo ba mga boss, umandar yung motor, di ba? Ayan. Umaandar na siya mga boss, ano? So ibig sabihin gumagana yung kanyang starter motor, ano? Hindi starter motor yung problema kasi pag pinindot natin yung uh, itong push starter, hindi gumagana yung relay, ano? Hindi ko siya naririnig na tumutunog. Dapat tumunog yung relay. So ang una kong gagawin mga boss, i-check ko yung kanyang uh, switch ng push starter, ano? Babaklasin ko muna. Okay mga boss, meron pa akong isang test na ginagawa. Lalagay ko yung uh, tester natin sa ground, di ba nakalagay sa ground. And then ite-test natin mga boss tong uh, Orange and yellow na combination na wire. Kailangan pag pinos, pinindot ko yung push starter mga boss, iilaw tong ating test light ano. So pindutin nga natin. Okay mga boss, pinipindot ko yung push starter mga boss, pero hindi umiilaw yung ating uh, tester light ano. So ibig sabihin mga boss, hindi nakakarating dito yung uh, power ng S S C wire. Kailangan to may power to mga boss ano. Papasok ng relay para mag-trigger yung relay papuntang starter ano. So maaring may problema nga yung ating push starter ano. So buksan nga natin. Basta tanggalin ko muna yung lahat ng kanyang accessories para screw, para mabuksan ko ito nga ano. Para ma-check ko tong uh, ito, starter button. Okay mga boss, ang pagkakaalam ko sa mga motorstar ay combination ng brake ano, brake at saka starter yung kanyang uh, push starter ng mga boss. Kailangan mong mag-brake muna bago mag-starter para siya gumana ano. Yun. Naggumagana siya mga boss ng kaunti, kaya lang hindi masyadong nag tawag doon, nag i-engage yung kanyang push starter ano. So check natin. Okay na nga mga boss, na buksan natin yung kanyang push starter. At ito lang pala yung kanyang problema no. So hindi na nag-i-engage yung ito yung mga ano niya, ito, mga metal niya. Ang gagawin natin mga boss, papalitan na natin ng bago para gumana ano. So ito lang yung problema niya mga boss. So palitan natin ng bago. Ayan mga boss, meron tayong bago dito. Ayan. Try natin yung bago ano, kasi ayan na, hindi na natin maayos to, to puno ng kalawang. So ang gagawin nyo boss, mga boss, pag tatanggalin nyo tong switch ano, meron lang siyang lock dito. Tutusukin nyo ng uh, ito yung nagla-lock dito. Tutusukin nyo ng screw para yun mabaklas nyo ano, pag ganun. So ayan, lagay natin. Try natin. Kaya mga boss, nalagay na natin. So doon lang siya nakalock sa ilalim ano. Tutusukin nyo lang ng screw pag uh, ilalabas nyo dun sa kabila ano, sa kabila sa sa kabila nga siya lumalabas. So try natin. Kailangan mga boss, nakapakay sa preno ano. Yan.
Okay. Pwede rin pala hindi nakaapak. Okay mga boss, yun nga lang yung sira niya, no? Pero uh, pag magda-diagnose kayo, ang una nyong titignan, ito ang kanyang relay, no, para malaman nyo agad kung ano yung sira niya. Kapag hindi siya gumana dito, yung ginawa natin kanina, ibig sabihin may problema yung starter motor. Uh, kapag gumana naman siya, buo yung starter motor, dito na lang kayo magda-diagnose sa taas, ano. And then pangalawa nyo na lang tong uh, i-check yung kanyang relay, ano. So doon na nga. Okay na mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa inyo pagsubaybay sa ating channel. Sana mag-subscribe na kayo. Din hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin. I-upload pa. Okay.